Sa Talisay City, tulo ka mga batang na nag-edad og 11, 12 ug 13 anyos nga nalambigit sa pagpanglungkab sa usa ka tindahan sa Barangay Manipis ang benepisyaryo sa bag-o lang gilusad nga First Project Salute sa Talisay City Police. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo.
Giangko nining tulo ka mga bata, duha lalaki ang usa babae, nga niadtong Setyembre lang nahitabo ang ilang pagpanglungkab sa usa ka tindahan sa Barangay Manipis. Kining 11 anyos nga batang lalaki mo'y matud pa milungkab ug mikawat sa kapin 400 pesos nga halin.
Kausa ba to?
Unya, nasakpan ka. Unsa may gibati nimo ato?
Nagkuhan ko, nag-uol ko ato, diba?
Giunsa unsa ta nimong kwarta unta?
Eh, gibaon rin ako.
Samtang kining laing duha ka mga bata mo'y gingong lookout sa pagpanglungkab. Ilang gipasabot nga nadala lang sila sa laing batan-on nga ilang kuyog nga sa pagkakaron anaa sa Regional Rehabilitation Center for Youth kun RRCY, usa ka DSWD run facility sa Argao.
Ang kuyog namo kay mamaligyag shabu.
Oh, nakabaw ka ato?
Oh, kadugay na may kabaw ato niya.
Hindi na wala ka na ato.
Wala ra.
Pero unsa may magibati karon? Or after ato?
Kuyawan.
Nya mo ba mo usab pa ka?
Dili, dili na.
Ang tulo nalakip sa 50 ka mga batan-ong nag-edad og 9 anyos hangtod sa 17 anyos nga nag-unang benepisyaryo sa bag-ong gilusad nga Project Salute sa Talisay City Police. Sagad sa mga batan-on nakalapas sa curfew ordinance kapila ka higayon. Samtang ang uban giila nga mga children in conflict with the law. Lakip sa ipaubos sa session ng ilang mga gidikanan. Susihon usab kung kinsa sa mga gidikanan nga mapaubos sa livelihood program ug sa maong mga batan-on alang sa education assistance aron malikay sila sa paghimo sa kadautan.
We are more focused not on punishment, but we focus on how we will be guiding them, no, para maging responsible na youth dito sa ating mahal na syudad. This is a classic example of a community service-oriented policing. Mag-undergo na po sila ng mga interventions na na-identify natin. So magkakaroon po sila ng mga sessions nabanggit natin on how we will para magaguide po natin sila to be responsible. Not only for the child na, including po yung parents.
Na mga stakeholders ng kapulisan, ng DSWD, kay kung unsa interventions angay buhaton, do we talk to the parents if there are, kung naay away ang pamilya, maka-intervene bang DSWD, ug naa say mga stakeholders just in case wala na pamilya na mo take care ng mga bata.
Ang ginikanan, tuwa sa BGM, tuwa sa jail, or namatay, kung sa kasagaran mao na sila. So niingon ko ni Mayor kay swerte gyud kaayo ni sa Talisay. Ning ko, Mayor, naa man tay gitawag og alternative home care. Naa si Ma'am Jeanette diri sa RACC.
Miabag sa Talisay City Police ang CSWS, mga GAD focal ug mga stakeholders aron mahatagan og katumanan ang programa. Mipirma sila sa commitment wall atol sa paglusad sa programa ganihang buntag aron masiguro nga mulungtad ang programa ug masundan ang paglampos sa kabataan nga mo'y ugma sa nasod. Uban ni Godfrey Relien, Femary Dumabok.
Balitang Bisdak.